Ito na mga lodi, na pumunta po kami sa NAIA 3. Yung pumunta po kami ng Mindanao at dito po kami sa terminal. Naghihintay po kami sa oras kung kailan po kami makaalis. Ang akala po namin talaga mga lodi ay alas 12 ng gabi kami makakaalis. Kaso lang, nabago po ang aming schedule. Kaya naghihintay na lang po kami sa oras mga lodi. So, bago tayo makaalis mga lodi, lahat ng ating bagahe ay kailangan talaga titimbangin. At ito na po kami sa may counter, no? Buti na lang mga lodi, ang bait ng naka-entertain po sa amin. Lahat kami dyan ay nagbawas talaga ng karga. Dahil sumobra po kami sa kilo mga lodi. So, buti na lang dyan walang isang na nagkakamera po sa amin na magkakapatid. Lahat talaga kami dyan ay natataranta dahil bawat kasi nga po, ang troller po namin ay kumakarga po siya ng 9. So, nakailangan talaga magbawas po kami na kailangan 7 kilos na lang. At yung oras na yan mga lodi, dahil nagbawas po kami ng karga, no? Kung titingnan mo mga lodi, parang nag-ukay-ukay kami lahat. Buti na lang, bawat isa sa amin, meron po kaming ekstrang dalang mga bag. At pagkatapos namin dyan mga lodi, dahil nga nakatimbang na, so naghahanap po kami ng pwesto namin dahil medyo mabahaba pa po ang oras. At yung iba, nakikita po natin mga lodi, mayroon nagsisilpon, may nakaupo, yung iba inaantok, yung iba naman natutulog. Pero kami dyan mga lodi, dahil para hindi kami antukin, magdamag po kami talaga dyan na walang tulog. Hindi ka talaga makakatulog dyan mga lodi dahil marami mga tao. So ginawa namin dyan, nagkape-kape muna kami. Yan, patayo-tayo talaga dyan si Inday, charot, para naghanap ng gustong kakainin. Dahil sa sobrang lamig mga lodi, no, pagkatapos namin dyan uminom ng kape, paulit-ulit pa akong bumalik sa CR. Alam niyo naman mga lodi, pag ganitong time na sumakay ng eroplano, hindi ko talaga maiwasan na para akong manerbyos. At ang kapatid kong nakakulay orange dyan, uminom na rin ng kape, nahawa din niya sa akin. At yung kapatid kong lalaki, kumain yan, patayo-tayo lang, pasimple-simple. Dahil nabisi sa kakasilpon para sa kanyang mga anak talaga dahil nag-chat yung anak niya. Hindi mo maiwasan mga lodi na mamimiss talaga ng mga anak ang kanyang tatay. So ito na yung dalawa kong kapatid, oh, na busy. Tingnan nyo, at yung iba pa naming bagahe ay nasa tabi. At itong eroplano na sasakyan namin mga lodi, madaling araw na yan, no? Mga 4:45. So yan, nakaupo at nakaplastar na po ang lahat. At yung mga bagahe namin ay nakalagay na po sa ibabaw. At siyempre naman mga lodi, kapag nakaplastar ka dyan, di naman agad-agad lumilipat yan. At may marami pang mga pasahero na sa dulo mga lodi, no? Buti na lang ako ay malapit-lapit lang mismo sa CR. Pag ako'y tinawag sa kalikasan ay malapit lang kasi nga ako talaga. At hindi maiwasan talaga mga lodi nga dumating talaga ang nasa hindi maiwasan po natin talaga kung ano ang nasa isip natin. Siyempre nasa ibabaw ka ng alapaap mga lodi, no? Kaya walang ibang solusyon. Ako dyan ay nalangin na lang talaga.
Pray is the key, mga lodi. So ito na po, nakikita ko na po ang liwanag at ang view sa baba, mga lodi, pati po ang ulap, mga lodi. So kung dito sa baba ay mayroong lubak-lubak, mayroon din sa itaas, mga lodi, at hindi talaga yan maiiwasan. Nakakakalula po, mga lodi, pero okay lang yan, nasasanay na po ako, no? Kaya maraming salamat sa lahat pong mga nanonood sa aking munting video. Maraming salamat. God bless us all.